Nilutong pansit, mga guys. Mga guys, ito na yung luto kong pansit. Nakakain na yung mga ano ko. Ayun, oh, iniwan na dun, oh. Ayun, nagtira pa, oh. Ha? Nasa taas, yung tinalikit nila. Puta, pinuno ko yung mga pinggan nila, eh. Dalawa lang silang gumagawa kasi pinabubuhusan ko yung mga ano ko. Kasi malapit na umulan. Sa awa naman ng Panginoon Diyos, hindi sa ito lang, nakarecover na yung buong ano ko. Nakakita ko yung mga ano talaga na ano, problema sa pamamagitan ng mga online na Vulcaseal, yung mga silang tabi pinabibili ko sa asawa ko. Kasi siyang talagang dapat karapat na lumakad. Nahihirapan ako lumakad ng mga hundred meters.
Pumatay ba yan?
Sarap yan, mahal ko. Pilitin mo kumain.
Ayoko. Ayaw.
Ate!
Ayoko.
Loko talaga to. Tignan mo lang.
Ayoko ng sahog. Ayoko ng sahog.
Parang si Ma'am Joanne ng F I R. Ayaw ng atay. Ano ka ba? Hmm? Bahala ka sa buhay mo. Yan, tinapay, oh.
Hmm.
Hmm. Kaya, yung atay yung binili mo, eh. Eh, pang ano yan, kamo, eh. Pang ah, ito. Kain ka ng gulay, oh. Yan. Kaya, medyo nakarecover yung bahay. Nakita ko na yung wala ng tulo. Nakaraan kasi talagang nakakapikot. Bagsak sa fourth floor, yung sa, sa gilid. <clears throat> Natatanggal yung mga water pipe. Kaya tinira ko ng silang talaga. Patong-patong. Sa gilid lang naman tumiri, tumira eh. Pero okay, okay na.
Nausap ko si Ninang ano eh, Tessie.
Yun ang presi.
Hmm.
Ano sabi niyo ng presi?
Hindi siya naghuhugas eh.
Payag.
Ano problema? Lagay mo dyan.
Oo naman, alam mo yun, nasa Reno yun.
Problema kayo. Ano niya si Jeff?
<clears throat> Okay.
I-adjust lang yung motor ni Jeff.
Guys, uh, pinayagan naman tayo sa harap ng ano, ni Kagawad Bebe. Pinayagan tayo sa...
Sabi ni Bebe, sige na, sige nay.
Uh,
Ah, gawan ko ng paraan, sabihin ko dun sa pinsan ko. Kasi yung pinsan niya, nagpa-parking din niya ng motor. Hanap kami ng parking, sabi niya.
hindi, kahit doon yung, yung motor niya, kahit doon sa harap namin parking.
Doon wala nang daan.
Kaya naman sa kapitbahay.
Doon na may, dyan sa may, uh, doon sa may gate nila.
O sa may doon sa ano, ilan yung parking dyan. Ako na bahala makapag ano, sa harap parking dyan.
May gate nila, doon, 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 doon niya daw yung ano.
Pero ilang apat kasi sinabi mo, dalawang Nazareno at saka ano.
Basta sabi, compress na lang daw para maliit lang yung space.
Oo.
Apat kasi yun eh.
Kumain ka, gusto mo pansit?
Apat dalawa na Nazareno. Baka mami, tsaka dalawang ano, lalaking Santa Maria.
Ano gusto mo? Ayaw mo pansit?
Ay, ano gusto mo, Ebni? Pera. Eh, kung saksak ka na kita, na kaya, kita. Ha, para mamatay ka na. Ang payat-payat mo, nagbaso na <laughs> sa Laguna, ay sa Cavite, bigyan ng limang piso tayo. Sobrang susuma. Eh, kung patay kita eh.
Ay, yan ang hinihintay mo. Isang na lang.
Kumuha ka ng baso. Ayun o, yung baso ko doon. Nasa buti na tuloy ang ating pagdasal. Oh. Para sa lahat naman yan, lalo na sa mga O F W at sa anak ko, O F W nasa abroad. At sa aking boss na nasa malayo. Para sa kanya yan.
Ano?
Okay? At sa mga kapatid.
Ayaw mo pansit?
Okay? Basta't yan eh, isang linggong padasal.
Mamaya may tubig ba yan?
Yes. Wala, wala, wala.